Nasira ang masayang pamilya na kinagisnan ni Debbie nang iwan sila ng kanyang ama upang sumama sa ibang babae. Labis na naapektuhan ang kanilang ina na naging dahilan ng kanyang pagkakasakit. Bunga nito, umusbong ang galit sa puso ni Debbie para sa ama.
Galit po ako sa lahat ng mga lalaki. So, dahil po sa tatay ko, sobrang galit po talaga yung naramdaman ko. Uh, halos gusto ko na nga pumatay ng tao eh. Parang yung puso ko punong-puno po ng galit. Yung nakikita ko po yung mama ko na sobrang nahihirapan dahil sa epekto na nangyari sa, sa papa ko. Parang gusto ko na lang na ako na lang ang mag-ano sa sakit niya, pero wala eh. Sobrang galit na galit po ako that time.
Makalipas ang ilang taon, pumanaw ang kanyang ina dahil sa sakit. Ito ang naging mitya ng pagkakalugmok ni Debbie sa depression na humantong sa pagnanais na wakasan ang buhay.
Nalaman na po namin na cancer na po, naging stage four na. Parang gusto ko na lang na, na ako na lang ang mamatay. Parang ano, depressed na depressed, yung wala, parang wala na, empty na talaga yung, yung utak ko that time. So sabi ko na nga lang, oh Lord, pagod na pagod na ako, di ko na alam. Parang hindi ka rin naman nag-e-exist sa buhay ko.
Nang makalabas ng ospital, agad siyang dinamayan at hindi pinabayaan ng mga ka-church at katrabaho. Makalipas ang ilang taon, umusbong ang kagustuhang mangibang bansa ni Debbie upang makatulong sa pamilya, ngunit tila sagabal sa kanya ang dinadalang galit sa ama.
Kasi ilang years na pinipray ko po na isa free yung heart ko, na makuha yung tinik sa puso ko, especially sa papa ko. Umiyak po ako sa Lord na gusto, gusto ko na po kunin yung sakit. So that time po is a Father's Day. So nag-hi po siya sa akin, kinamusta niya. Nag-speak na naman sa akin yung Lord na is the day na magpatawad po ako ng, to-, ng totoo sa papa ko. Kasi every time na gusto kong i-meet siya, gusto ko siyang patayin. So nag-meet po kami ng papa ko. Yun, kinausap niya ako, humingi siya ng sorry. Yun, niyakap niya po ako. Doon ko po naranasan yung father's love ulit.
Bagamat nasagot ang kanyang panalangin, taliwas sa inaasahan ni Debbie ang naging buhay niya sa Qatar. Ibang hirap ang hinarap niya sa kamay ng amo nang pagbawalan siya nito na sumamba.
Doon ko naranasan na sa isang araw na isa lang, ah, isang araw lang kumain yung pagsasalita niya. Ah, ang sakit po talaga. Doon ko din naranasan na uh, pinagbawalan ako na mag, mag-church dahil daw ire-respect ko daw yung, yung, yung relihiyon nila. At that time, di ako makapagsimba. Sinusundan ko na lang po yung mga prayer na pinopost po sa Facebook.
So, nagbibigay po sa akin ng inspirasyon. Uh, nag-watch na lang po ako bago matulog ng mga testimony ng maganda po yung ano, yung pinagpe-pray ka po at si Kuya na pinag-pray po ako na ilang ulit na grabe po yung pag-pray nila sa akin kahit po sa message lang. That time po, ang laki po ng tulong sa akin, The seven hundred Club Asia.
Patuloy na pinanghawakan ni Debbie ang kanyang pananampalataya sa Diyos. Kaya naman makalipas ang isang taon, lumuwag sa paghihigpit ang kanilang amo at pinayagan siyang magsimba.
Sabi niya, okay Debbie, uh, pwede na ako mag-church. So, grabe po yung ano ko, yung happy ko po na pinayagan niya na ako. Sabi ng, ng kasama ko, nag-uusap kami about sa Bible at sabi ko, mas maganda pag nakilala mo si Jesus Christ sa buhay mo at matanggap mo bilang Savior mo. Grabe yung Holy Spirit na nagdaloy sa amin dahil sa pag-uusap namin. Nakatanggap po siya kasi uh, sumunod po siya sa prayer. Doon ko nakita yung halaga ng worship natin sa Panginoon, yung halaga ng communication natin, yung prayer lifestyle natin, at marami akong nakilala.
Ngayong taon lang ay umuwi na ng Pilipinas si Debbie at nagsimula siya ng kanyang sariling food business. Maayos na rin ang relasyon nila ng kanyang ama at patuloy niya itong binabahaginan ng salita ng Diyos.
Sabi niya kasi sa akin sa Exodus fourteen fourteen, be still, mananatili lang ako sa Kanya dahil siya mananatili din sa buhay ko. So, stand faith lang talaga ako sa Kanya dahil yung grace niya at blessing niya ay dadaloy sa akin. So, hahawakan ko lang talaga yung promise niya para sa akin at sa buhay ko. Si God lang talaga ang nagbigay sa akin ng grace. Wala po ako kung wala yung grace ni God sa akin.